Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 28, 2024, Sabado. At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz at ang mga kasamang mga martir. Ating pong unang pagbasa sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Sirak chapter 2 verses 1 to 8, 1 to 18. Anak ko, kung nais mong maglingkod sa Panginoon, humanda ka sa mga pagsubok. Maging tapat ka at magpakatatag. Huwag kang masisiraan ng loob sa panahon ng kasawian. Manalig ka sa Panginoon at huwag kang lalayo sa Kanya. Kung nais mong tumiwasay habang nabubuhay, tanggapin ang anumang ipagkaloob niya sa iyo. Tiisin mo ang kadusaan kahit ano ang mangyari. Kung ang ginto ay dinadalisay sa apoy, ang banal ay sinusubok ng Panginoon sa apoy ng pagtitiis. Magtiwala ka at tutulungan ka niya. Maging tapat ka sa Kanya at makakaasa ka. Kayong may takot sa Panginoon, maghintay kayo ng Kanyang habag. Huwag kayong lalayo sa Kanya nang hindi kayo mapahamak. Kayong may takot sa Panginoon, magtiwala kayo sa Kanya at walang pagsalang tatanggap kayo ng gantimpala. Kayong lahat na may takot sa Panginoon, umasa kayo sa Kanya. Pagpapalain niya kayo, pasasaganain at paliligayahin magpakailanman. Tingnan ninyo ang nangyari sa ating mga ninuno. May nagtiwala ba sa Panginoon na nasiphayo? May nanatili bang naglilingkod sa Kanya na Kanyang pinabayaan? May tumawag ba sa Kanya na hindi niya dininig? Sapagkat maawain at mapagpatawad ang Panginoon, pinatatawad niya tayo sa ating kasalanan, inililigtas sa kagipitan. Kawawa ang mahihinang loob at mga tamad. Kawawa ang makasalanang mapagkunwari. Kawawa ang mahihina ang loob. Ayaw nilang magtiwala, kaya hindi naman sila tatangkilikin. Kawawa kayong mga nawala ng pag-asa at ayaw na makibaka. Ano ang gagawin ninyo pag naningil na ang Panginoon? Ang may takot sa Panginoon ay di sumusuway sa kanyang utos. Ang mga umiibig sa Kanya ay namumuhay ayon sa kanyang kalooban. Ang mga may takot sa Panginoon ay nagsisikap na siya'y bigyang lugod. Ang kanyang kautusan ang umiiral sa buhay ng mga umiibig sa Kanya. Ang mga may takot sa Panginoon ay handang maglingkod sa Kanya. Nagpapakababa sila sa Kanyang harapan, sabi nila. Ipinagkakatiwala natin ang ating buhay sa Panginoon sa halip na sa mga tao, sapagkat kapantay ng Kanyang kamahalan ang Kanyang habag.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang kapistahan po ng ating ipinagmamalaki din at ipinagpapasalamat ang unang Pilipinong santo, si San Lorenzo Ruiz. At siya po ay kilala na lumaki sa lungsod dito po sa Maynila, dyan po sa distrito ng Binondo. At siya po ay mayroong Chinese blood. No, ang kanyang ama ay isang Intsik, at ang kanyang ina naman ay isang Pilipina. At siya po ay naglingkod o nag-serve sa simbahan ng Binondo bilang sakristan at naging isa rin pong katekista. At nang siya po ay mapagbintangan na pumatay ng isang sundalong Kastila, siya po ay napasama sa grupo ng mga Dominikano na nagbiyahe patungo naman sa Japan. At dito ay ang kanilang misyon, no, ng mga Dominikano ay ipalaganap ang mabuting balita, ang pananampalatayang Kristiyano na siya namang ipinagbabawal noong panahong iyon. Kung kaya sila po ay hinuli at hinatulan na patayin o ipabitay. At nung siya po ay binibitay na ng patiwarik doon sa isang balon, kanya pong bago namatay ay kanya pong sinabi at ipinahayag ang kanyang pananampalataya na sinasabing 1,000 buhay man mayroon siya ay kanyang iaalay sa Diyos. At siya po ay idiniklarang blessed o beato noong 1981 kasabay po ng pagdalaw ng Santo Papa dito sa Pilipinas. At parang kamakailan lang, no? 1987 nang siya po ay hirangin bilang isang santo. Ito po yung ating ipinagpapasalamat sa Diyos. No? Yung pananampalataya ng isang laiko, isang katekista na dapat nating pamarisan, dapat nating kumbaga magsilbing halimbawa sa ating lahat na mabuhay tayo ng may kabanalan. Kagaya ng sinasabi sa atin sa unang pagbasa na hindi naman kakaligtaan ng Diyos yung ating pagtitiis. Kung paano, sabi nga, ang ginto ay dumadaan sa isang paghihinang, sa isang matinding apoy upang mapalabas ang tunay na kinang nito. Ang pananampalataya natin naman ay sinusubok sa pamamagitan po ng ating pagtitiis sa harap ng mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Kaya magpasalamat tayo, magdiwang tayo bilang isang Pilipino, bilang isang bansa na may kabanalan at kababaang loob sa ating pong pananampalataya. Muli po, isang maligayang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz.